Binawian ng buhay ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek dito sa payag-payag na ito o bahay kubo kagabi. Di na nakarating ng buhay dito sa Doctor Rafael S. Tumbokon Memorial Hospital ang biktimang si Jeffrey Isuga Dimadante. Kumusta ngayon ang biktima daw, sir?
Eh, ayun na nga sir, tiningnan ng mga doktor at saka sabi sir, eh, wala na daw sir.
Mag-aalas otso ng gabi, habang abala sa paghahanda ng hapunan ang biktima dito sa kubo na ito, kasama ang live-in partner at mga kapamilya, ay umalingawngaw umano ang sunod-sunod na putok ng baril.
Uh, gaprepare gapreparar imaw ra it nang andang ihapon sa ito sa payag-payag, no. Hay nakabati lang sandara it nang uh, daywa ka upok, no, sa anang pagkakibot.
Bale mga alas otso pasado eon gabii hay niyahong pahaom kami ga ihapon. Dikara nakalapag eon do kalderong may humay, pinggan, tapos nakahanda eon dikaron do tinuea namon. Si Jeffrey hay dikato imaw sa may susig-a ngato gaihaw imaw idto it uga.
Oo.
Hay samtang gahueat kami dikaron ako, dikana ang two years old nga unga, dikara ro manghod ni Ninya. Hay may habatian kaming eumpok, tan-awon ta nakon dikaruyon ho ga-reflect sa iwag ko gaasot ah, ag gapit eat-a. Pak sana, pak pa gid.
Sunod-sunod.
Uway, sinana
Dahil sa sunod-sunod na putok ay sumigaw pa raw si Jeffrey para balaan ang mga kapamilya na dumapa ang mga ito.
Hapa kamo nay baril ta ron.
Sa anang pagkakibot, no, hay nakahambal pa nga nila yung biktima nga nga hapa kamo, no. So naghapa pa ta sandara, pero after that
Kasunod raw nito ay ang pagsigaw ni Jeffrey na tinamaan ito ng bala.
nanay. Di man hay may ninat-ang.
Mm.
Di bin-oe ko ro unga ag umagto ako dikara nakaag daeagan ta dikara man hay gin oo dikaron sa may kandila ngaron imaw hay.
Sa may lamesa ngara.
um, right away, no, rong aton nga biktima nga ra hay gindaea it ng aton nga M D R M O Malinao sa aton nga provincial hospital, sa Doctor Rafael S. Tumbokon Memorial Hospital, but uh, unfortunately hay uh, gindeclare imaw ra nga um, dead on arrival by the attending physician, Doctor Emmanuel Peralta.
Sa pagsisiyasat ng kapulisan, wala umanong nakakita sa sospek.
Crime scene, nangutana kita mismo sa mga kaibahan it ng uh, biktima nga ra kung nakita nanda rong suspect, no, para at least may lead kita kung sino ro aton nga ano. Hay wa gid, and uh, nag-imbestiga man kita sa palibot kung may nakakita sa sus- sa suspect, hay hay wa man, no. So
Samantala, may isang basyo ng forty-five caliber ang na-recover ng mga kapulisan malapit sa kubong ito.
um, may na-recover kita nga basiyo, no, eight caliber uh, forty-five, no, uh, more or less fifteen meters from from the payag, no. Kung sa siin hay uh, Ginapatihan naton nga idto nagpanago uh, tindog ag uh, baril patay raya nga suspitsado.
Sa ngayon ay wala pang malinaw na motibo kung bakit pinatay ng di pa naikilalang sospek si Jeffrey. Pero ayon kay Police Captain Nalangan, may iba't ibang anggulo silang tinututukan sa ngayon.
And uh, doyon sa aton nga pag-imbestiga hay abo kitang anggulo nga ginatutan-aw nga posibleng maging uh, motibo it nang uh, pagpamaril patay nga ra, no. And uh, nasayuran naton, no, sa aton nga pag-imbestiga nga dayang lugta nga ra nanda nga ginapatindugan it nga bagay hay uh, ginaawayan or may naga-claim man nga iba. And
Dikaray sa among ginpatindugat baeay hay ginkiha abi kami sa barangay hall. Akong ka-live-in, akong first cousin ag ako. Ay ginadeklara nan ginaako nanda ro eugta ngara. Bali ro eugta abi ngara hay ginpanubli ra namon sa among kaluluhan, namatay eot abi.
so doyon and um, accordingly hay mabuot man kuno imaw ra, no. Pero sa upon our deeper um, investigation, no, hay ginatutan-aw pa naton na ro anang mga nasangkutan da nga may nasangkutan imaw ra la last year accordingly, no, sa sa isa ka pagpanakaw, no, o robbery, no. Sa bilog ron na aton nga anggulo nga ginaimbestigahan na ginatutan-aw makaron.
Base abi sir sa anang gin-share kakon karon, suspect kuno imaw ron sa natabo nga panakawan sa baeay sa sangka baeay ina sa Barangay Tambuan. Hay gin-imbitahan ngani kuno imaw it mga pulis ron, ang gin-imbestigahan hay bukon mat-a kuno it imaw.
Hangga't walang nahuhuli o natutukoy na sospek ang ating Malinao Municipal Police Station ay hindi magkakaroon ng linaw kung ano ba talaga ang motibo ng sospek kung bakit pinatay si Jeffrey. Ako si Kapobreng Archie Hilario kasama si Kapobreng Arnel de la Cruz at ito ang P V News Online.